Hello, hello mga kamami! Ayan po si Kulit. Dahil po sumakit ang kanyang ipin, dinala ko sa dentista. Kaya po ito kami ngayon sa dentist kay Doctor Ramos. Ayan, feeling niya, pogi siya. Siyempre, pogi talaga ang anak ko. Ayan na po siya, pinagbihis siya ni doktora ng purple. Favorite niya, kulay purple. Mami, sabi niya, pogi ako. O sige na kako, ayan na. Titingnan na ni Doc ang iyong teeth, shark teeth. Feeling pabibo talaga ang aking anak. Pasensya na po kayo, ganyan talaga. Ito po ang itsura ng kanilang clinic, malinis. At ayan na po siya, pinahiga na siya. Konting linis-linis, lagay-lagay ng fluoride. Mm, talbog ang one five ni Mami sa shark teeth ni baby. Ganyan po talaga ang mga baby. Ayan, nagpabibo na ang aking baby sa mga ate guard. Siyempre, pamalinis na ang kanyang teeth. Eto na nga, Diyos ko po. Libot-libot na naman at siyempre, hindi pwedeng mawala ang kanyang toys. Alam niya kung saan pupuntahan at doon niya ako itinuturo. Gusto niya ay toy, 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 mommy. Hindi pwedeng mawala. Kaya let's go. Let's go mga mommy. Kailangan lagi kang may extra money for your kids. As usual, tatalbog na nga ang aking one five. Eto, nagdadagdag pa siya ng kanyang toys. Hindi pwedeng mawala po yan. Always advanced thinking mga mommy. Always extra money. Lalo na po alam ng ating mga kiddos kung saan ang section ng ating ng kanilang mga toys. Ayan po. Lahat po ay itinuturo. Parang ang yaman-yaman ko at ang dami kong pambili ng toys na gusto niya. Yung tinalbugan na ako ng one five dahil sa kanyang shark teeth. Syempre pa, ang kanyang toys. Dalawa agad. Oh my God. Pero okay lang. Ayan po, yung akala ko tapos na, hindi pa pala. At pumunta siya sa mga expensive toys. Daddy, tingnan mo siya. Hindi pumapayag na hindi ko ibili. Diyos ko po, Lord, sana po araw-araw Pasko para po may araw-araw siyang pamaskong pambili ng kanyang toys. Anak, wag yan. Hindi kaya ng budget ni Mommy. Tingnan mo naman po. Daddy, help. Ayan pa, talagang ayaw niyang umalis sa toy section. Diyos ko, Lord. Yeah. Sige lang anak, ituro mo nang ituro kasi pag may budget tayo, babalikan natin yan at ating bibilhin. Pero for now, tapos na ang dalawang toys mo. Enough na ang dalawa. One, one, two is enough. Three is too much. Anak, wag yan. It's too expensive. six hundred ang isa. Lord, Daddy, help me. Diyos ko po, ayaw niyang tumigil ng katuturo. Magtatantrums po yan pag hindi mo binili. Kaya tara na anak. Diyos ko, wag yung dinosaur na yan anak. Please. Ayan na po siya, nagtatantrums na siya.
May sinasabi man po siya pero hindi ko naiintindihan. Tango na lang ng tango si Mami <laughs> para magkaintindihan. Kunyari lang. May sinasabi po siya, pakinggan nyo. Pero bahala na kayo kung paano nyo iintindihin ang aking baby shark teeth. Ayan na po, pauwi na daw kami. Ayan, go. Oops! May dinaanan pa rin pala kami. Ito pa po ang mga kanyang mga educational toys. At syempre pa, feeling matalino. Alam po ang, gina- ang dinampot niya is yung abacus na toy. Diyos ko Lord. Genius ang aking anak. Sana Lord. Ayan po, nakikijoin siya sa mga bata na nandun. Ayan yung mga toys na pang-educational. Syempre palibot-libot din si Mami. Oops, sa likod. Iyan po yung mga kalan-kalan. Ayan yung aking favorite na kalan. Dito na po kami sa first floor. Libutin natin ang baba. First floor po ito, ang mga ano, tsinelas at iba't iba pang mga bagay-bagay na kung mayroon kang budget, bili-bili, bili-bili. Yan, mga tsinelas. Ayan na naman po siya, may sinasabi siya. Pero, bahala ka na. <laughs> Tara na anak, uwi na tayo. Yan, si Daddy tumatawag. Kaya tara na anak, tatapusin na ni Mami ang kanyang pag-voice over.
Stress ako ng bonggang-bongga kaya ito nag-Puregold na lang kami. Pero mas na-stress pa rin ako kasi ginawa na naman niyang palengke ang Puregold. Oh my God.
At eto na naman tayo, gumastos ka Mami hanggang gusto mo <laughs> kasi bagong sahod. Tara po, tayo to ay nasa Puregold, magtanggal ng stress. <laughs> Stress reliever ang pag-grocery. Kahit sa konting halaga. Ayan po. Mabili man lang natin ang gusto natin. Bye!